Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, totoo ba na kapag nag-self-injection ako gamit ang petroleum jelly sa aking ari ay nakakadagdag laki po ba ito? Meron kasi akong nabalitaan na lumaki ng halos 2 inches ang lalaking nag-self-inject gamit ang petroleum jelly. Mayroon ba itong masamang epekto kapag ito'y ginamit? Sana po masagot nyo ang aking katanungan. God bless po. So guys, yan po ang katanungan ng ating isang subscriber. Kung totoo ba ang mga balita na balitaan niya na ang paggamit ng petroleum jelly gamit ang injection ay nakakapagpalaki ba ng ari ng isang lalaki. At ito po'y nabalitaan niya na lumaki daw ng halos 2 inches. So yan po ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. So narito po ang kasagutan natin sa kanyang tanong. Guys, ayon sa impormasyon na aking nahagilap, ang pagturok ng petroleum sa ari ng lalaki ay napakadelikado at maaring magresulta ng malubhang komplikasyon. So, narito ang ilang mga posibleng epekto kapag ito ay ginamit ng self-injection. So, number 1, pagkakaroon ng bukol. Ang petroleum jelly ay maaring magdulot ng pamumuo ng mga bukol na puno ng nana at kailangang itong gamutin sa pamamagitan ng operasyon. So kapag ito ay ginawa natin tapos nagkaroon ng ganitong mga bukol, hindi po siya matatanggal hanggat hindi po ito nauoperahan at gamutin at tanggalin ang mga nana doon sa namumuong mga bukol. So yan po ang isang magiging epekto. At ang pangalawa naman, pagkawala ng kakayahang tumayo si Manoy o tinatawag na erectile dysfunction. Dahil sa pinsala o pagkabara sa daluyan ng dugo at mga ugat na magresulta sa kawalan ng kakayahang tumayo ni Manoy. So ang ibig sabihin, kapag ito ay napinsala at mabarahan ang daluyan ng dugo, ay magresulta ito ng kawalan ng kakayahang tumayo ni Manoy. So yan po ang pangalawang magiging masamang epekto kapag nag-self-injection tayo ng petroleum jelly na tinatawag. Pero alam nyo guys, nakikita ko rin ito, no, na may mga lalaking gumagamit nito at ang sa pagkakaalam ko, ginagaya nila kasi nga yun, napababalita, nakagaya itong tinanong ng ating subscriber na lumaki daw ng 2 inches. Grabe yan, no? Ginagawa lang yan sa mga hospital na tawag dito, ginagawa ng mga professional lang po ang mga ganyan. Pero kung sa sarili mo, tapos yung gamit ang mga bagay na walang basihan, napakadelikado po niyan. So, yan po yung number 2. At ang pang number 3 na maging epekto, pagputol ng bahagi ng ari. Sa matinding kaso, ang tisyo sa titi ay maaaring mamatay dahil sa kakulangan ng daloy ng dugo na maaaring magresulta sa pagtanggal o pagputol ng bahagi kay Manoy. So, ang ibig sabihin kapag namatay ang tisyo, ano, ito ay maaari dahil nga sa hindi nga normal siya eh. Hindi talaga siya basihan na gamitin. So, may tendency po na matanggal o pagputol sa bahagi ni Manoy. So, yan po yung number 3. At ang number 4 naman natin, permanenteng pinsala naman ito. Ang mga epekto na ganitong uri ng procedure ay maaaring maging permanente kasama na ang pagkawala ng normal na anyo at function ng titi. So, yan po ang magiging pang-apat na maging permanenteng pinsala. So, ang ibig sabihin, hindi na siya maano, kundi permanente na siya. Kaya ang mga ganitong uri ng procedure ay talagang nakakaano talaga, nakakatakot talaga. Kaya kung maaari lang po guys, wag na lang po nating gayahin kung ano man yung mga bagay na nakikita, naririnig natin na walang mga basihan sa medical, no? Kumbaga, at atin lang po itong naririnig tapos ginaya natin, ay magkaroon po ng malaking problema. Pero bago ko ituloy doon sa panglima, sinasabi ko na po sa iba kong mga video na hindi po mahalaga ang laki ng ni Manoy.
pagdating sa mga kababaihan. Ang kailangan po namin kung ano yung performance ninyo doon sa labanan. Dahil kahit po may malaki kayong kargada tapos hindi nyo naman ito alam gamitin, masasaktan lang po ang ibang mga kababaihan. At ang kailangan lang po nila ay yung talagang romansa, no? Yan po ang pinakamahalaga bago po sa totoong aktwal na labanan na. Dahil kapag ginawa po natin yung anong tawag dito, yung panlabas sa babae, ginawa mo lahat, niromansa mo lahat, kahit ano pa kaliit yang sayo, dahil siya po ay grabe na yung pagnanasa ng isang ni Mrs., no? Ay talagang hindi na kailangan yon dahil pagpasok pa lang, malapit na yang makawala, makaraos, no? So, hindi na kailangan ng malaki. Ang problema kasi, dahil malaki siya tapos biglang ipasok na lang, ay mas lalo lang masasaktan ang isang babae. So, parati kong inuulit po guys, hindi po kailangan ng malaki para sa aming mga kababaihan. Ang kailangan po namin kung paano nyong gamitin yung dila ninyo. Yung dila, parati kong sinasabi ito, yung dila ang mas mahalaga. At kung paano nyo kainin yung, paikot-ikutin ninyo doon sa tinggil ng partner ninyo. Yan lang po ang may advice ko. At ang panglima naman natin, pamamaga at impeksyon. Ang petroleum jelly ay hindi sterile at maaring magdulot ng matinding impeksyon kapag ini-inject sa katawan. Ang impeksyon ay maaaring magresulta ng pananakit, pamumula sa lugar na na-inject, no? So, ibig sabihin kapag katapos na na-inject nyo yon, hindi lang doon sa loob, kundi pati sa labas makikita nyo yung pamamaga, pananakit at pamumula. Yan po ang magiging lima, pamamaga at impeksyon. At ang panglas naman natin, pangangailangan ng operasyon. Sa malulubhang kaso, maaaring kailanganin ng operasyon upang alisin ang petroleum jelly at maayos ang mga pinsalang nagawa nito. So, ang ibig sabihin kapag naranasan nyo na ito at nagkaroon na ng problema, ito po'y kailangan ng operasyon dahil para matanggal yung jelly, yung petroleum jelly sa doon sa loob, no? Kaya kailangan talaga ng operasyon, kailangan ng malaking pera. Kaya para sa sarili kong opinion, wag na po tayong gumamit nito dahil magdoble-doble, masisira pa yung Yung si Manoy, magkakaano pa kayo ng pera panggasto, pang operasyon, kaya mas mabuti na lang na huwag na lang po. At ito po'y pangkalahatan, lubha pong mapanganib ang ganitong aksyon. Kaya't kung ikaw o sino mang kakilala mo ay nakaranas ng ganitong sitwasyon, mahalagang kumonsulta agad sa doktor. Pwede mo pong sabihin na kumonsulta sa isang doktor. Paalala lang po, ang tinatawag na petroleum jelly ay para po ito sa balat po, moisturizer po ito. At hindi po ito para doon sa pag-inject doon sa ano ng lalaki. So, yan lang po. Sana nakita mo ang vlog na ito. At doon sa mga iba, ginawan ko na lang din ng video para na rin magkaroon ng idea ang mga ibang kalalakihan. Dahil parang kumakalat na rin ito sa Pilipinas na yon na nga itong tungkol dito sa petroleum jelly na ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!